Tahimik na Biyernes sapagkat kami <laughs> lumaki mata namin dahil parang may ginagawa kayong mala, malakihan at maramihang pagluluto ng pasta dyan.
Uh, tama po yan, ano?
Oo.
Uh, every year, uh, ginagawa po yan ng ating asosasyon, yung Hotel and Restaurant Association of Baguio. Uh, last year po, ang ginawa natin ay uh, iba't ibang klase ng fried rice, no? Yung ating uh, in-offer at uh, ibinigay po ng libre dun sa mga mall goers uh, sa ating uh, mall dito sa lungsod ng Baguio.
Oo.
Um, previous to that, ginawa po natin yung uh, pangatlong edisyon ng uh, largest wedding cake. So ngayon na taon na to ay uh, gagawa po tayo ng uh, pasta, no? At uh, ang pasta po na lulutuin natin ay divided into sixteen, no, na slices po. Parang uh, isang pizza po yan na may labing-anim na slices at kada slice po niyan meron pong measurement na twelve feet by uh, four feet na may taas po na uh, six inches.
Kaya.
At uh, uh, pinag- nagpartner po ano, ang iba't ibang mga establishment members ng H R A B upang gumawa ng uh, iba't ibang mga pasta tulad po ng longganisa, uh, garlic and hamonado pasta, aglio olio pasta, tuna pasta, spicy sardines, pesto pasta at uh, yung ating uh, bolognese. No?
Mhm.
So, uh, i-distribute ulit natin yan sa ating mga mall goers once na ma-unveil po natin yan sa October two, uh, ten thirty po ng umaga sa ating mall dito sa lungsod ng Baguio.
Ito ba yung S M? Sa S M ba ito gaganapin?
Yes, sir. Opo.
Oo, oo.
Hmm.
So anong goal natin <clears throat> dito, pare Koy? Uh, pinakamalaking pizza pasta sa buong mundo? Guinness or talagang ito'y katuwaan lang?
Well, uh, ang, ang kwan po natin, uh, hindi naman po tayo after na mag-break ng record or ipa-certify po, no, sa Guinness dahil it entails uh, some cost, no, yung uh, pag-ipapa-certify po natin.
Mhm.
Nevertheless, uh, kung ano man po yung output namin, uh, we let the people uh, be the judge whether it's the biggest, the largest.
Hmm.
Uh, but uh, what's more important para sa amin ay mabigyan po ng kaligayahan ng ating mga kababayan at mabigyan po sila ng pagkakataon na matikman ng libre kung ano man po ang ating uh, i-offer as a centerpiece ng ating Hotel and Restaurant Tourism Month.
Mm. Oo.